Okay, good morning once again, D J Kabuang. Ayan, andito ako ngayon sa Shangri-La, ha? Shangri-La, ang ganda. Grabe, tignan mo. Ayan, ang ganda nila. Ayan, nasa loob tayo ng Shangri-La sa Cebu City. Ayan, yung pinakamagandang building nila. Ayan, tignan nyo. Napakaganda i-share. Meron din silang beach dito. Ayan, meron pang beach. Ayan, ang gaganda. Paikot na to mga kaibigan, kapatid, ate, kuya. Mega love shout out sa lahat. Ayan ha. Pinapakita na po ni D J Kabuang. So, ito yung pinakamagandang experience ni D J Kabu. This is the first time sa life ni D J Kabu na nakapasok dito sa Shangri-La. Wow, mega love shout out. Napakaganda ng view dito. Meron silang mga upuan dito. Ayan, swimming pool pambata. So, wala na tayong iisipin pa. Kung meron tayong pamilya, anak, pwede niya ng pasyal dito, nanay, tatay, pwede na po. Ayan, may swimming pool sila. Ang ganda to. Patungong taas, grabe, ang ganda. Ayan, meron pa sila kung gusto nyo ng beach. Ang ganda ng beach. Ayan, sobrang ganda ng beach nila. Ayan. Ayan, pero mamaya titignan natin yan mamaya, ha. Titignan natin yan mamaya. Makikita natin yan sa inyo mamaya, ha. Mag-iikot tayo mamaya para makita nyo talaga na gaano kaganda yung Shangri-La from Cebu City. Wow. Diba? Siyempre, marami tayong mga turista dito. Ayan, diba? Ayan, ang ganda ng beach.